What's up mga Karoca? Welcome back to my YouTube channel. And na-miss ko talaga yung ganito yung mag-intro ng kung bago pa ka, <laughs> kung bago ka pa na sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. Oh my God! Nag-ano na ako tawag dito? Nabubulol na ultal na ako, medyo nakalimutan ko na yung pag-intro ng YouTube channel. Puro ano na lang ako, parang mga short clips na lang kasi na i-update ko. So, sobrang na-busy ako sa ano, sa buhay-buhay, sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya hindi na ako nakakapag-vlogs. Pero salamat at nandyan pa rin kayo sa nine thousand five hundred fifty-six ko na subscribers. God bless you all. And alam ko na may mga uh, brighter future na tawag dito na darating sa atin. O, damay-damay na. Pag sa brighter future, sa kalusugan, damay-damay na tayo. And nabisi lang ako and then medyo natutok din doon sa Facebook. Alam nyo naman, naghahangad-hangad din tayo na syempre. Hmm, ambisyoso kasi si Uncle nyo Karoca. Kaya okay lang yon. Para naman sa family and of course, pag medyo, alam, sinuwerte-swerte, eh, syempre ma-extend natin yon sa mga mas deserving ng tawag dito ng tulong. Kaya yun, yun lang po yung sasabihin ko. And salamat and don't, please don't unsubscribe. And mahal na mahal ko kayo. And soon, kapag ka naayos yung mga schedules ko, kapag ka naayos ko yung buhay ko, <clears throat> uh, tawag dito, babalik tayo sa pagbablog, ha? Diyan lang kayo. And support nyo rin po yung aking Facebook page, Karoca T V Palawan. And doon yung may mga ganap natin. Jo, though hindi ako nakakapag-upload pa ng mga gala-gala kasi nga busy. Uh, medyo ang dami nating ano, iran sa buhay ngayon. Pero pasalamat tayo sa Diyos, sa Diyos na binibigyan tayo ng busy lives. Yun naman talaga indication ng ano eh, nabubuhay tayo eh, busy tayo eh. Kasi pag wala tayong pinagkakabalahan, mga gutom ng mga anak ni Karoca. Hindi, salamat, salamat sa pagstay and God bless you all. Ah, dyan na kayo ah. Mm, hi mga B.